Magandang araw sa lahat ng nanonood, lalo na sa ating mga minamahal na senior citizens. Kung ikaw ay may edad na 60 taon pataas, naninirahan sa Pilipinas, at wala ng regular na pinagkakakitaan, makinig kang mabuti. Kasi may balita na direktang makakaapekto sa iyong pang-araw-araw na buhay, sa pagkain mo, sa gamot mo, at sa seguridad mo sa mga susunod na buwan. Ito ay hindi tsismis. Hindi rin ito pangako na walang kasiguraduhan. Ito ay batay sa mga aktwal na pahayag, dokumento, at ulat mula sa gobyerno mismo. Narinig mo na ba ang tungkol sa 7,500 piso na ayuda na ipapamahagi sa mga kwalipikadong senior citizens? Tama ang narinig mo. Hindi ito utang, hindi ito pautang, ito ay direktang ayuda. Ibig sabihin, hindi mo na kailangang bayaran. At bago mo pa itanong kung kailan ito ilalabas at kung ikaw ba ay kwalipikado, dadaan muna tayo sa pinakapayak, ngunit mahalagang tanong, saan galing ang pondong ito at bakit ngayon lang inilabas? Ayon sa Department of Social Welfare and Development, o ESA, ang ayuda ay bahagi ng Universal Social Pension Program na pinalawak ngayong taon. Noon, 3,000 piso lang kada taon ang ibinibigay sa mga indigent o maralitang senior citizens. Pero maraming grupo ang umalma at tama lang. Kasi sa taas ng bilihin ngayon, ano ang magagawa ng 250 piso kada buwan? Wala. Halos isang kilong baboy lang yan, kulang pa sa gamot o pamasahe. Kaya nitong unang quarter ng 2025, inaprubahan sa Kongreso ang dagdag ayuda na aabot ng 7,500 piso kada benepisyaryo. Pero teka lang, bakit 7,500 at hindi 8,000? Bakit hindi buwang-buwan ang pamamahagi? Dito na papasok ang komplikasyon. Ayon sa IAGA, ang ayudang ito ay retroactive. Ibig sabihin, kinikilala nila na may mga buwan nang lumipas na hindi ka nabigyan ng sapat na tulong. Kaya pinagsama-sama nila ang kabuuang halaga na dapat sanay na ipamahagi buwan-buwan, at ngayon, ibibigay ito bilang isang beses na lump sum payment. Isa itong hakbang na pansamantalang sagot sa tumitinding kahirapan ng mga matatanda sa bansa. Ngayon, kailan mo nga ba eksaktong matatanggap ang tulong na ito? Ayon sa pinakahuling advisory mula sa ESG, ang distribution ng 7,500 piso ay nakatakdang simulan sa huling linggo ng Hulyo, taong 2025. Yes, last week of July. Pero, at ito ang dapat mong tandaan, hindi lahat ay makakatanggap sabay-sabay. May schedule ito per region, per municipality, at depende sa capacity ng field offices. Kaya kung taga-Barangay San Andres ka sa Maynila, posibleng mauna ka kaysa sa taga Mindoro o taga Bukidnon. Sa mga lugar na may kulang na field staff o mas malalayong kabahayan, maaaring abutin pa ng Agosto bago matapos ang pamamahagi. Kaya anong dapat mong gawin ngayon?
Unang-una, alamin kung nasa listahan ka. Hindi porket senior citizen ka, ay automatic ka nang makakatanggap. Ang ayuda ay para lamang sa tinatawag na indigent senior citizens. Ibig sabihin, wala kang regular na pensyon mula sa RAS, GSIS, o anumang private retirement fund. Wala ka ring stable na source of income. Ayon sa datos, humigit kumulang 2,500,000 senior citizens ang nasa listahan ngayon ng SSS bilang kwalipikado. Pero sa dami ng reklamo ng mga hindi naisama, pansamantalang binuksan ng ahensya ang Grievance and Validation Desk. Kung hindi mo pa napapatunayan ang status mo bilang indigent, pwede ka pang magpasa ng dokumento, katulad ng barangay certificate, sworn affidavit of indigency, o proof na wala kang pensyon. May mga senior na pinutol na ang LAIA o GSIS dahil hindi na aktibo, pero pag nakita ng system na may record ka pa rin, automatic kang madidisqualify. Kaya mahalagang malinaw ang dokumentasyon mo. Kung kwalipikado ka na, ang susunod na tanong ay, paano ito ipapamahagi? May tatlong paraan. Una, sa pamamagitan ng cash payout sa barangay o covered court, ito ang pinakakaraniwan, lalo na sa mga rural na lugar. Ikalawa, sa pamamagitan ng direct bank deposit kung ikaw ay may existing IE na nakalink sa social pension. Pero konti lang ang pasok sa system na ito dahil karamihan sa mga indigent senior ay walang bank account. At ikatlo, sa pamamagitan ng door-to-door delivery. Totoo ito. Sa mga lugar na may bedridden, may sakit, o hindi na kayang lumabas ng bahay, may mga assigned personnel mula sa local social welfare office na personal na mag-aabot ng ayuda. Ngunit gaya ng lagi nating sinasabi sa ganitong usapin, mag-ingat sa scam. May mga ulat na lumalabas na kunwari raw ay taga-Yagi sila at namimigay ng form o nanghihingi ng processing fee. Tandaan, ang tunay na ayuda mula sa gobyerno ay libre. Hindi ka kailangang magbayad ng kahit isang sentimo para dito. At lalong hindi dapat humingi ng o personal details sa text o tawag. Kung may duda ka, diretso kang pumunta sa Municipal Social Welfare Office o sa Barangay Hall. Huwag basta maniwala sa kahit sinong nagsasabing ako ang tagapamahagi. Ngayon, bakit ito mahalagang pagtuunan ng pansin? Simple lang, sa bawat 7,500 piso na matatanggap ng isang senior citizen, hindi lang ito halaga, ito ay pagkakataon. Pagkakataong makabili ng gamot, pagkakataong makabayad ng utang, makakain ng desente sa loob ng ilang araw, o makapag-ipon kahit paano. Sa panahong lahat ay nagmamahal, kuryente, bigas, pamasahe, ang kahit anong tulong, basta may dignidad at sapat, ay napakahalaga. Pero ang mas mahalaga pa rito ay ang tanong kung bakit taon-taon ay paulit-ulit tayong kailangang umasa sa ganitong mga ayuda.
Kailan ba natin mararamdaman na ang pagtanda sa Pilipinas ay hindi na kailangang katumbas ng kahirapan? Ang totoo, hindi sapat ang 7,500 piso para sa isang buong taon. Sa average na gastusin ng isang senior, gamot pa lang, higit 3,000 piso na kada buwan sa ilan. Paano pa ang pagkain, tubig, kuryente? Kaya habang may dumarating na tulong, dapat natin itong tanggapin at maximize. Pero huwag nating kalimutan ang mas malaking larawan. Ang social pension ay karapatan, hindi pabor. At ang tunay na solusyon ay sistematikong suporta, hindi lang isang beses kada taon, kundi tuloy-tuloy na dignified pension para sa bawat Pilipinong tumanda ng marangal. Kaya kung ikaw ay anak, apo, o kapitbahay ng isang senior, pakiabot sa kanila ang impormasyong ito. Kasi ang gobyerno ay hindi laging abot kamay, pero tayo, tayong mga Pilipino, ay pwedeng maging tulay para sa isa't isa. At kung ikaw mismo ay senior citizen, sana ay nakatulong ang video na ito sa pagbigay linaw kung ano ang aasahan mo sa mga susunod na linggo. Ulitin ko, ang ayuda na 7,500 piso ay sisimulan ipamahagi sa huling linggo ng Hulyo, taong 2025. Para sa mga kwalipikadong indigent senior citizens lamang ito. Libre ito, walang bayad, walang processing fee. Mag-ingat sa scam. At kung hindi ka pa kasama sa listahan, may panahon pa para magpasa ng dokumento. Kumilos na ngayon. Kung may tanong ka pa tungkol sa schedule ng payout sa inyong lugar, magpunta sa inyong barangay hall o social welfare office. Doon ang opisyal na listahan, at sila ang may direktang koordinasyon sa YAGA. Maraming salamat sa panonood, mga kababayan. Sa mga senior citizens natin, saludo kami sa inyo. Kayong mga nagtaya ng buong buhay sa pagtatrabaho para sa kinabukasan ng inyong mga anak at apo, ngayon naman, kayo ang dapat suportahan. Panahon ng pakinggan, alalayan, at respetuhin hindi lang sa salita kundi sa aksyon. Huwag kalimutang i-share ang video na ito kung may kilala kayong senior. At kung gusto nyong lagi kayong updated sa tunay at malinaw na balita tungkol sa benepisyo, pensyon, at ayuda, dito lang kayo. Hindi kami magpapakalat ng fake news at siguradong bawat salitang maririnig nyo ay may batayan. Hanggang sa muli. Ingat kayo palagi.